Hi guys, so maaga akong nag-open ngayon kasi kahapon merong nag-chat sa page nga namin na gusto nga niyang umorder ng biryani na for lunch. Tinanong nga niya ako kung kayang ma-pick up ng twelve, then siya na rin yung magpapabook nga ng Lalamove. Kaya alas diyes pa nga lang nga ng umaga, nagluto na nga ako ng beef at saka ng chicken. Pero hindi ko na muna in-open yung store. Usually kasi talaga nagsisimula nga ako magluto eleven. Then ino-open naman namin yung store quarter to twelve para kapag ka may pumasok na mga customer, meron na nga kaming naluto. Dahil biryani nga yung in-order nga niya, dito na muna nga ako nag-focus sa mga sangkap niya. Mataba. Yung mga ginamit nga naming food processor nung nagtitinda pa nga lang nga kami ng pares, mga nasira na rin at bumigay na nga.
Kaya
Bumili na naman nga ako ng bago at ito ang nabili ko, sobrang ganda niya kasi ang bilis ng gamitin. Dun nga sa description nga niya, pwede siyang gamitin para sa paggawa nga ng ground pork or ground beef, pero hindi ko pa naman siya nasusubukan sa paggawa nga ng gano'n.
Tin. Non.
eleven thirty nga natapos ko na nga i-prepare yung mga in-order nga from Calamba. Then ten minutes siguro bago nga mag twelve, chinat ko na nga siya na pwede niya na nga ipa-pick up. Past twelve na din nga na-pick up yung mga pagkain nga dito sa store.
Up. Kuya, yung sa Calamba yan? Ay, ano po? Oo. Okay na yan? O, dadagdagan pa ng plastic. Okay na yan? O, sige. Salamat. Sige, send ko lang sa kanya.
Then meron ngang nag-dine in dito na kakain nga daw siya ng fried chicken with Java rice. Bigla nga akong nagulat sa in-order niya kasi nga hindi pa pala ako nakaluto ng kanin parang sa Java rice. Busy din kasi ako nga sa pag-prepare nga ng biryani nga na pa-order.
Rice.
Kaya yun, sabi ko nga sa kanya wala pa nga kaming kanin kaya yung binili na nga lang nga niya beef biryani. Humingi na nga lang nga din ako ng pasensya kasi nga hindi niya nabili yung gusto nga niya.
Ni. Then,
Nung nakaraan nga, pinabili ko naman si Gerald ng chicken breast sa Puregold para nga sa chicken burger nga namin.
Min.
Nabili nga niya, may mga buto pa, kaya ang ginawa ko nga na nga noon, pinilian ko na lang din siya. Hiniwalay ko nga yung laman sa buto. Then, pinreezer ko nga yung buto kasi nga gusto ko rin kasi siyang gawing sinigang na manok nga. Namiss ko na rin kasi yung maasim na sabaw. Yung kapitbahay ko nga dito, since nga nung Sunday, ginagawa na nga nila yung uupahan din nga nila.
Baw.
Wala pa nga alas kwatro, natapos na nga nila yung gagawin nga nila ngayong araw na to. Then, nag-take out nga muna sila ng burger, pati na rin nga nachos.
To.
Nagustuhan nga niya yung beef burger namin. Tinanong din nga niya ako kung kami daw ba yung gumagawa nga ng pate.
Tin.
Ang sabi ko nga oo. Si Gerald nga kapag kahapon nga nagpapatugtog nga siya dito sa resto namin.
O.
Then yung anak nga nila nag-request nga ng TikTok mashup kasi nga gusto daw nga niya sumayaw.
Then,
Ang cute nga niya, siguro kasing edad lang din to ni Tantan, yung panganay nga na anak ni Geraldine. Pagkatapos nga nilang magmerienda, nagpaalam na din nga sila. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!